Ang bawat hardinero ay may pangarap na matamis na matamis, ang itim na ginto, ang perpektong buhaghag na compost na bumubuhay sa hardin at ginagawa itong paraiso. Pero paano kung sa kabila ng buwan-buwang pagtitiyaga mo sa pag-ipon ng mga organikong materyales, ang nakuha mo ay isang mabaho, nakakalason na substansya na pumapatay sa iyong mga pananim? Parang bangungot, di ba? Mas madalas itong nangyayari kaysa sa iniisip mo. At ang dahilan? Kadalasan, dahil sa ilang nakamamatay na pagkakamali. Ngayon, tatalakayin natin ang 5 bagay na hindi mo dapat ilagay sa compost para hindi masira ang buong pataba. Maniwala ka, ang ilan sa mga ito ay tiyak na ikagugulat mo. Mabilis nating balikan kung ano ang compost. Sa madaling salita, ito ay isang kontroladong proseso ng pagkabulok. Bilyon-bilyong mikroorganismo, bulate at fungi ang nagtutulungan bilang isang koponan para gawing masustansyang humus ang iyong mga basura sa pagkain at basura sa hardin. Ang susi sa tagumpay ay balanse. Balanse ng berde, ibig sabihin materyales na mayaman sa nitrogen, at kayumanggi, mayaman sa karbon. Sirain ang balanse na ito at guguho ang buong sistema. Kaya naman, ang tamang paggawa ng compost ay hindi nagsisimula sa kung ano ang dapat ilagay, kundi sa kung ano ang hindi dapat ilagay. Kung gayon, simulan natin sa numero 1 kalaban. Ang sangkap na ito ang kayang gawing tapunan ng biolohikal na basura ang inyong tambakan ng compost sa halip na maging pinagmumulan ng pataba. Ang tinutukoy ko ay mga produkto ng karne, isda at gatas, pati na rin ang anumang uri ng taba at mantika. Marahil, iniisip ninyo, ano naman ang masama? Organiko rin naman yan. Pero ang problema dito ay komplikado. Una, ang amoy. Ang mga tira-tirang karne, buto ng isda o maasim na keso ay nabubulok ng lubhang naiiba kumpara sa damo o buto ng mansanas. Naglalabas sila ng matapang, nakakasuka at mabahong amoy ng pagkabulok. At ang amoy na ito ay parang isang libre-libre na paanyaya sa lahat ng hindi inanyayahang bisita sa paligid. Daga, pusa at asong gala, lahat sila ay magsisipuntahan sa handaang ito. Hindi lamang kakalatin ng mga hayop na ito ang inyong compost sa buong bakuran, kundi maaari rin silang magdala ng mapanganib na sakit.
Maniwala kayo, mas mahirap labanan ang pagdami ng mga peste kaysa sa hindi lang pagtatapon ng buto sa composter. Pangalawa, mayroon tayong mundo ng mga mikrobyo. Hindi nakikita, ngunit lubhang mapanlinlang. Ang tamang compost ay gumagana sa tulong ng aerobic bacteria. Kailangan nila ng oxygen para mabuhay. Ngunit ang karne, at lalo na ang mga taba, ay lumilikha ng siksik, walang hangin at nabubulok na buo-buo sa tambak. Sa ganitong uri ng kapaligiran, nagsisimulang mamayagpag ang anaerobic bacteria. Sila ang lumilikha ng amoy bulok na itlog o amoy sulfur, hydrogen sulfide. Ngunit ang amoy ay kalahati lang ng problema. Ang anaerobic na pagkabulok ay gumagawa ng mga lason at maaaring maging pugad ng mapanganib na pathogens gaya ng Salmonella o E. coli. Ang temperatura sa ordinaryong tambakan ng compost sa hardin ay bihira lang maging sapat na mataas at stable para masiguro na masisira ang lahat ng mikrobyong ito. Pagkatapos, ng walang kamalay-malay, idadagdag ninyo ang patabang ito sa inyong taniman ng strawberry o gulay. Ang mga resulta ay maaaring maging lubhang masama para sa inyong kalusugan. At hiwalay nating pag-usapan ang tungkol sa mga taba at mantika. Mantikilya, mantika na ginamit sa salad o taba mula sa kawali. Lahat ng ito ay mahigpit na ipinagbabawal. Babalutin ng taba ang iba pang organikong basura, parang isang hindi tinatagusan ng tubig na pelikula. Pinipigilan nito ang pagpasok ng hangin at moisture sa mga kapaki-pakinabang na mikroorganismo. Bilang resulta, ang proseso ng paggawa ng compost ay bumabagal ng husto o kaya'y tuluyang humihinto, ginagawang malagkit, mamantika at napakabahong masa ang tambak. Kaya tandaan ninyo ito ng minsanan. Walang buto, tira-tirang karne, isda, keso, yogurt, taba at mantika. Ito ang pinakamadaling paraan para masira ang lahat mula pa lang sa simula. Dumako tayo sa ikalawang punto sa ating stop list. Ito marahil ang pinakamapanlinlang na bitag para sa sino mang hardinero dahil nagkukunwari itong isang bagay na makatwiran o tama. Ang pinag-uusapan natin ay ang mga may sakit na halaman. Sa unang tingin, tila tama ang lahat. Inalis mo ang mga dahon ng kamatis na tinamaan ng Phytophthora o kaya'y pinutol ang mga dahon ng pipino na may puting amag, powdery mildew.
Saan mo sila ilalagay? Aba, syempre sa compost pile. Organikong material ito, hayaan mong mabulok. Ngunit sa mismong sandaling ito, naglalagay ka ng isang time bomb or bomba na unti-unting sisira sa iyong susunod na ani. Alamin natin kung bakit. Ang iyong compost pile sa hardin ay hindi isang pang-industriyang sterilizer. Upang tuluyang mapuksa ang mga spore ng amag at fungi tulad ng Phytophthora, kalawang, rust, at scab, pati na rin ang mga itlog ng peste at mga sanhi ng sakit na bakterya at virus, kailangan ng napakataas at, higit sa lahat, matatag na temperatura. Pinag-uusapan natin ang 65-70 degrees Celsius na kailangang panatilihin sa loob ng ilang araw sa buong bahagi ng tambak. Sa normal na kondisyon sa bakuran, halos imposibleng makamit ang ganitong init. Ang iyong compost ay maaaring uminit sa gitna, ngunit sa mga gilid, nananatili itong malamig. At ano ang nangyayari sa huli? Ang mga spores ng amag at fungi ay napakatibay. Maaari silang manatiling buhay sa loob ng maraming taon. Pagdating nila sa iyong compost pile, hindi sila namamatay. Sa halip, napupunta sila sa isang komportable at mamasa-masang kapaligiran kung saan payapa silang naghihintay ng tamang oras. Sa madaling salita, hindi mo inaalis ang may sakit na halaman. Sa halip, iniimbak mo ang sakit para sa susunod na taon. Isipin mo ito. Lumipas ang isang taon. Ang iyong compost ay hinog na, maitim at durog na durog. Buong pagmamalaki mong ikinakalat ang itim na ginto na ito sa iyong mga garden bed. Pinapakain ang mga batang kamatis, pipino at patatas. Ngunit kasama ng mga sustansya, ikinakalat mo rin sa buong hardin ang milyon-milyong di nakikitang spore. At sa sandaling magkaroon ng angkop na kondisyon, tulad ng mainit at mamasa-masang panahon, lulubha ang sakit ng mas mabilis at mas malala. Ikaw mismo, sa sarili mong mga kamay, ang magkakalat ng sakit sa iyong hardin. Kaya tandaan, anumang halaman na may mga tanda ng sakit, maging ito man ay mga batik, puting amag, bulok o lanta, ay mahigpit na ipinagbabawal ilagay sa compost. Ang tanging maaasahang paraan para maalis ang ganitong uri ng organikong material ay sunugin ito o ilagay sa basurahan at ipatapon palayo sa iyong ari-arian. Magpatuloy tayo. Ang ikatlong bawal na sangkap ay isang tunay na maninira sa iyong halamanan.
Mukha siyang inosente, ngunit ang layunin niya ay sakupin ang buong lugar. Ang tinutukoy ko ay ang mga damo, pero hindi lahat, kundi ang dalawang pinakamapanganib na uri, ang mga damong may hinog ng buto at ang mga damong may matitibay, gumagapang na ugat. Magpakatotoo tayo, ang pagdadamit ay mabigat na trabaho, at kapag binunot mo ang isang dandelion na may puting malambot na ulo o isang kumpol ng quackgrass, malaki ang tukso na itapon ang lahat ng ito sa compost pit. Saka magiging pataba yan, ang isip mo. Pero dito nagsisimula ang malaking pagkakamali. Hindi mo pala inalis ang kaaway, kundi ginawa mo pa para sa kanya ang isang perpektong inkubator. Magsimula tayo sa mga buto. Isang dandelion pa lang na namulaklak na ay may daladalang daan-daang buto na parang payong. Ganon din sa mga amaranth, chickweed, thistle at marami pang iba. Ang mga butong ito ay likas na ginawa para makaligtas sa pinakamahirap na kondisyon. Kaya nilang manatili sa lupa ng taon-taon at maghintay ng tamang panahon. At ang mainit, basa at masustansyang compost pile mo ay hindi libingan para sa kanila, kundi isang 5-star na hotel. Hindi sila mabubulok. Maghihintay lang sila na ikalat mo ang compost sa iyong mga taniman at tuwang-tuwa silang sisibol na gagawing damuhan ang iyong maayos na halamanan. Ngunit mas mapanganib ang mga damong may gumagapang na ugat, gaya ng quackgrass, bindweed, ground elder at horsetail. Hindi madaling puksain ang mga ito. Kahit maliit lang, isang sentimetrong piraso ng ugat ng quackgrass o bindweed ay kayang magbigay buhay sa isang bago, buong halaman. At muli, ang compost pile ay perpektong lugar para sa kanilang pagtubo at pagpaparami. Maingat mong nilinis ang lupa, binunot ang lahat ng ugat, itinapon sa compost at inakala mong nanalo ka na. Pero sa totoo lang, binigyan mo lang sila ng pahinga. Sa init at basa, ang mga putol na ugat na ito ay tutubo ng bagong usbong. At sa susunod na taon, sa paglalagay mo ng pataba, ikaw mismo ang magkakalat ng hukbo ng mga hindi masirang mananakop na ito sa iyong lupa. Mas mahirap silang labanan ng 10 beses. Kaya ano ang gagawin? Ang mga damong walang buto at walang agresibong ugat. Ayos lang, ilagay sa compost.
Pero ang mga mapaminsalang damo ay kailangan mong patuyuin sa araw hanggang sa maging parang malutong na herbarium bago mo lang ilagay sa compost o mas mainam, alisin na lang ng tuluyan sa lugar. Huwag kang gumawa ng dagdag na trabaho para sa sarili mo sa hinaharap. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na punto. Maraming pagtatalo ang nabubuo dito, subalit nagkakaisa ang pananaw ng mga eksperto. Tatalakayin natin ang tungkol sa ating mga minamahal na alagang hayop. Mahal na mahal natin ang ating mga pusa at aso. Subalit ang kanilang mga dumi ay talagang hindi nararapat sa tambakan ng compost para sa ating halamanan. At alam kong nasa isip ninyo, sandali lang, ang dumi ng hayop ay magaling na pataba. Ano ang pinagkaiba ng dumi ng aso sa dumi ng baka? Malaki ang pagkakaiba rito at ito ay nasa kanilang pagkain at pisyolohiya. Ang mga baka, kabayo at kuneho ay mga herbivore o kumakain ng halaman. Ang kanilang dumi ay, sa esensya, mga nabuong fermented na mga halaman. Subalit ang mga pusa at aso ay mga carnivore, kumakain ng karne, at omnivore, na kumakain ng lahat. Iba ang sistema ng kanilang pagtunaw ng pagkain at ang kanilang mga dumi ay maaaring maglaman ng mga parasite at pathogen na lubhang mapanganib sa tao. Maging mas tiyak tayo. Ang dumi ng pusa ay maaaring maglaman ng oocyst ng toxoplasma, isang parasite na nagdudulot ng toxoplasmosis. Ang sakit na ito ay partikular na mapanganib sa mga buntis dahil maaari itong magdulot ng matinding pinsala sa sanggol sa sinapupunan. Sa dumi ng aso at pusa ay maaaring matagpuan ang mga itlog ng bulate tulad ng Ascaris at Toxocara. Ang mga itlog na ito ay hindi kapani-paniwalang matibay sa panlabas na kapaligiran. Hindi sila namamatay sa lamig o sa pagkatuyo. At tulad ng nasabi na natin, ang temperatura sa ordinaryong tambakan ng compost sa bakuran ay halos hindi sapat upang mapuksa ang mga ito. Sa huli, hindi pataba ang maililikha mo, kundi isang biological hazard or bomba ng mikrobyo. Isipin ninyo, gagamitin ninyo ang compost na ito para patabain ang inyong taniman ng gulay tulad ng letsugas, labanos o strawberry, mga pagkain na madalas nating kinakain ng hilaw o may kaunting pagproseso lamang. Ang mga pathogen at itlog ng parasite ay sasama mula sa lupa patungo sa mga ani at mula doon, direkta sa inyong hapagkainan. Ang panganib na mahawa ng malubhang sakit ay hindi katumbas ng pekeng benepisyo na makukuha ninyo. Kaya ang patakaran dito ay bakal at hindi na maaaring pagtalunan.
Ang dumi ng mga carnivorous na alagang hayop ay dapat itapon sa isang paraan lamang, sa loob ng plastic bag at sa basurahan. Mas mahalaga ang kalusugan ninyo at ng inyong pamilya. At sa wakas, ang ikalima at huling punto sa ating listahan. Ito ay tungkol sa mga silent pests o tahimik na maninira na napupunta sa ating compost. Sa simula'y tila hindi delikado, pero sa totoo lang, unti-unti nilang nilalason ang compost mula sa loob. Tinutukoy natin dito ang abo ng uling, gayon din ang makintab na papel, glossy paper, at may kulay na karton. Simulan natin sa abo. Maraming hardinero ang naniniwala na ang abo ay isang mahalagang pataba, mayaman sa potassium at phosphorus. At totoo yan, pero may isang napakahalagang paglilinaw. Ang abo na kapaki-pakinabang ay yaong galing lamang sa pagsunog ng purong kahoy, sanga, at damo na walang kemikal. Ngunit ang abo naman ng uling, briket ng uling para sa ihawan o pinrosesong kahoy, tulad ng chipboard sa DLP, ito ay lubhang nakalalason sa iyong hardin. Ang problema ay hindi lang kapaki-pakinabang na elemento ang nilalaman ng ganitong uri ng abo. Ito ay konsentrado ng mabibigat na metal tulad ng tingga, cadmium, arsenic, at pati na rin mga sulfur compound. Ang mga sangkap na ito ay hindi nabubulok o nawawala sa proseso ng pagkukompost. Sa halip, naiipon ang mga ito. Una sa iyong compost, pagkatapos ay sa lupa kung saan mo ito ilalagay. At mula sa lupa, napupunta ang mga ito sa ugat ng halaman at kalaunan sa mga bunga na mapupunta sa iyong hapagkainan. Sa madaling salita, sa paggamit ng ganitong compost, unti-unti mong nilalason ang iyong lupa at ang iyong magiging ani. Ngayon naman, pag-usapan natin ang papel. Sa unang tingin, ang papel ay cellulose, perpektong brown material para sa balanse ng compost. At totoo nga ito, ngunit para lamang sa ilang uri ng papel. Ang simpleng pahayagan, hindi pinaputing paper towel at karton na rolyo ng tissue paper, lahat ng ito ay mainam gamitin. Subalit, pagdating sa mga makintab na magasin, pampromosyong flyers, may kulay na katalogo at matingkad na karton na packaging, malaki ang pagbabago ng sitwasyon. Ang kintab ng glossy paper ay hindi gawa ng mahika, kundi ng espesyal na coating na madalas ay naglalaman ng kaolin, plastic, at iba't ibang kemikal na panali.
Ang matingkad na kulay, lalo na sa mga lumang edisyon, ay maaaring naglalaman din ng mga nabanggit na mabibigat na metal. Ang lahat ng kemikal na ito ay hindi kailangan ng mga kapaki-pakinabang na mikrobyo o ng mga bulate sa lupa. Ang mga sangkap na ito ay maaaring hindi nabubulok at nagiging microplastic na dumudumi sa compost o naglalabas ng lason habang unti-unting nabubulok. Kaya, bago mo itapon sa iyong compost bin ang isa pang karton ng pizza na babad pa sa mantika o isang glossy magazine, mag-isip-isip ka muna. Ang layunin mo ay makagawa ng buhay at masustansiyang pataba, hindi isang basurahan para sa mga chemical. At heto na nga, dumako na tayo sa pinakamahalaga. Ang pinakamalaking pagkakamali sa pagko-compost ay hindi lang basta masamang amoy o ilang damo. Hindi ito ang tunay na problema, kundi ang maling akala na nakakabuti ito. Maaari kang maging masinop sa loob ng maraming buwan, pero isang maling sangkap lang, at ang iyong itim na ginto ay magiging isang kabayong Trojan, isang tagapagdala ng problema. Isipin mo ito, masayang-masaya kang nilalagay ang compost sa paanan ng iyong mga pipino. Pero hindi mo pala alam na kasama mong idinadagdag ang mga spores ng fungal diseases na nadala mo mula pa noong nakaraang taon. O dinidiligan mo ang iyong mga strawberry at sa lupa nito'y nakatago na pala ang mga mapaminsalang mikrobyo mula sa dumi ng iyong alaga. Ikaw mismo, sa sarili mong mga kamay, ang lumilikha ng paikot-ikot na sakit at problema sa iyong halamanan sa akalang gumagawa ka ng kabutihan. Ito ang tunay at nakatagong katatakutan ng maling pagko-compost. Hindi ito isang biglaang sakuna, kundi isang time bomb na unti-unting sisira sa iyong pinaghirapan. Kaya, ibuod natin ang lahat. Walang karne, gatas, at mga pagkaing may taba. Walang halamang may sakit. Walang damong may buto. Walang dumi ng mga alagang hayop na karniboro. At lalong-lalo na, walang abo ng uling o glossy na papel. Sa pagsasaulo at pagsunod sa limang bawal na ito, masisiguro mong ligtas ang iyong compost, sagana ang iyong ani, at protektado ang iyong kalusugan. Maraming salamat sa inyong panonood ng video na ito hanggang sa huli.
Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pang mahahalagang tips para sa inyong hardin at bakuran. Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Ano ang mga pagkakamali sa pagko-compost na inyong naranasan? O baka may alam pa kayong ibang ipinagbabawal na sangkap na hindi ko nabanggit? Ibahagi ang inyong mga karanasan sa comment section. Sama-sama tayong matuto.